Maysa kadatayo amin, kakabsat, sakbay iti amin, dayawek iti maymaysa nga lawag. Isu dayta ti mannakabalin nga namarsua iti tallo persona nga intay nga pagbibiagan. Umuna nga pinarsua iti langit, maikadua iti daga, maikatlo isu ni Adan. Dayawek iti pinarsua ni Adan, isuna ni Eva. Dayawek iti divino personal iti Dios Ama, Ama Martiniano Managuelod Damagan Talosig, isuna ti personal iti langit. Dayawek ti divino personal ti Dios Anak, isu ni Maria Conchita Santiago Ilagan, isuna ti personal iti daga. Dayawek iti divino personal ti Dios Espiritu Santo, divino personal ti Dios Espiritu Santa, Ama ken Ina, ur-urayen iti sangalubongan. Dayawek naggapuanak dua nga ayat, iti tatangko, isu ni Francisco, Francisca, iti nanangko, isu ni Francisca, Francisco. Kadagiti amin nga immuna nga maestro ken maestra, trumpeta iti Motherland ken iti Promised Land, dayawek dagiti immuna ken kadagiti agdinama. Dayawek iti bungami ken iti kapusok, isuna ni Faustina Petronio, siak daytoy anakyo, kabsatyo, Petronio Faustina, nayanak idiay Magsaysay District, Naguilian, Isabela, adda idiay iti dagusna. Adda ditoy Motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela. Adda nga umay a makipagsursuro, nga mangilawlawag, mangiam-ammo ken mangipakaawat iti Dios. Ammoenna iti Dios nga adda kaniana, ken no kasano na nga isalakan ti bagina ken patay para iti biag nga agnanayon. Naragsak nga fiesta iti Domingo kadatayo amin, kakabsat,
9.
Maikadua. Maikadua nga Domingo, kakabsat, iti Umuna, umuna nga.
Umuna nga Domingo. Maikadua, maikadua, 9. First Sunday is dos.
Well, Maikadua nga Domingo iti Nobyembre, kakabsat. So, kano laeng, kakabsat, ni 9. Iti mabilang ita, 9. Kakabsat, ngani tayo man nga makagudua, Kakabsat.
Kinsenas.
Sumaruno nga lawas na kay kinsenasen. Kakabsat, asidegen dagiti agsigsiga, kakabsat, ken ni maka-Cristo. Kakabsat, ta babaen ken Cristo, adda iti Christmas, kadagiti, kakabsat, mamati ken nakasanayan ditan, kakabsat, asidegen, siguro napunno dagiti saguy ura kadakami. Kakabsat, ngem iti daytoy nga sursuro, wenno daytoy nga pammati, kakabsat, ket saan na nga selebraran iti dayta nga kua, nga naggapu dita nga libro Biblia, kakabsat, nga pannakayanak iti Dios. Kakabsat. Saan nga agselebrar, kakabsat, iti dayta nga aldaw, kakabsat, daytoy nga pammati, kakabsat. Agsipud ta, haan met ngamin, kakabsat, nga naiyanak iti Dios, kakabsat.
Ta ngamin, iti pinati ti amin nga tao, kakabsat, naiyanak nga Diyos, kakabsat. Haan nga maiyanak, kakabsat, iti Diyos, kakabsat. Ta haanen nga mabalin no kadayjay iti Diyos ket namarsua, kakabsat. No iti Diyos ket mayanak, haan ngarud, kakabsat, nga iti Diyos no ka namarsua. Ta iti Diyos, kakabsat, naiyanak. Kakabsat, dayjay pagpalagipan, pagpapanunotan nyo, kakabsat. Amin nga namati iti Diyos nga naiyanak, panunoten ken amirisen nyo, kakabsat, ta ibagbagayo met nga iti Diyos ket namarsua, kakabsat. No iti Diyos ket namarsua, kakabsat, ket saan nga ngarud nga mayanak, kakabsat. Ket no diay met, diay Ama, kakabsat, nga namarsua ken ni Cristo, kakabsat, uray pay haan, kakabsat, nga mabalin, kakabsat, diay. Agsipud ta iti Ama, aganak nga pudno, kakabsat, ngem no maymaysa isuna, haan nga agbalin, kakabsat. Ta danum diay, awan iti danum diay, ngem sayang, kakabsat, diay no ka. Ta awan iti pakabuklan na, kakabsat. Diay ti pudno, kakabsat. Ama laeng ti naggapuan ni Cristo, kakabsat, madi. Itatta no ibagayo met nga apay nga nagbalin ni Jesus, kakabsat, nga awan iti adda ti inana ngem awan met ti amana. Diay ti panunoten nyo, kakabsat. Tama. Ngamin no babai lang, kakabsat, nga awan iti asawa na, haan nga aganak, kakabsat. Isu ngarud ditoy, kakabsat, ket daytoy ibinsa-binsami, kakabsat, nga haan nga pangperde, ngem ketdi, kakabsat, panangipalawag wenno panangipakaawat, kakabsat, kadatayo amin. Wenno kadakayo amin, kakabsat, nga namati iti dayta nga Dios, kakabsat, nga naiyanak. Ngem ditoy, kakabsat, isu diay, no siak diay maipalawag, kakabsat, nga kunak, dagita amin nga namati wenno pinati, kakabsat, ti amin nga tao, kakabsat, nga naisurat iti libro Biblia, Dios, Diosan, kakabsat, dagita, kakabsat. Isu agyaman tayo, kakabsat, iti daytoy nga sursuro, kakabsat, babaen daytoy nga sursuro, mayam-ammo, kakabsat, diay Dios nga pudno. Kakabsat, kasano, kakabsat, kasano pangalaam met? Uray siguro iti pammaneknek mo nga dayta nga pammatiyo ket isu dayta ti pudno. Kakabsat, dati gamin ti mangpapudno, kakabsat. Dati pagbibiagan tayo.
Langit, daga, kakabsat, ni Adan, kakabsat, iti ama tayo, kakabsat, tapno napaadda tayo. Kakabsat, dayta diay kinapudno, kakabsat. Isu nga, pagbibiagam, haan mo ammo. Agbibiyag ka, di mo ammo. Kakabsat, isu dayta diay kuna ni Ama Martiniano, kakabsat. So, nakabase ngarud, kakabsat, daytoy, langit laeng nga kitkitaan tayo ngem adda ti kapalawaganna dayta, kakabsat. Adda met ti kapalawagan iti daga. Adda met ti kapalawagan, kakabsat, ni Adan. Isu nga haan nga mabalin, kakabsat, nga iti kayatyo nga agrekta tay lattan idiay Dios. Kakabsat, haan. Ngamin, haanyo no kua nga maam-ammo, kakabsat, diay pudno nga Dios. Isu nga, usaren tayo, kakabsat, diay pinarsuana. Kakabsat, langit, daga, ken ni Adan. Ta adda amin iti solusyon, adda amin ti sungbat iti, adda amin iti met iti saludsod. Kakabsat, adda iti saludsod iti langit, adda iti saludsod iti daga, adda met saludsod gapu ken ni Adan. Ket adda met laeng iti kapalawagan, kakabsat. Isu daytoy garud, kakabsat, iti kayat ni Ama Martiniano, kakabsat. Ama Martiniano, Managilod Damagan Talosig, ken Inay Conchita nga maawatan iti amin nga tao, kakabsat. Tapno daydiay Dios, maam-ammoda, kakabsat. Ta, kitaenyo, kakabsat, iti amin nga namati iti Dios nga naammoanda iti libro Biblia, ibagada nga isu iti namarsua kadakuada, kakabsat. Ngem, damagem no naggapuanan diay biagda, kakabsat. Damagek wenno damagenyo kadakuada, ania ngarud iti naggapuanan iti biagmo, kakabsat? O, ibagam nga ni Jesus ti naggapuananna dayta biagmo, kakabsat? Haan nga nalawag nga ni amang mo wenno tatang mo, father mo o ama mo ang pinagmulan ng iyong buhay na ibinigay sa iyong magulang, o yung kanyang ina, yung ina mo. Ibinigay ng tatay mo yung tubig po na makapangyarihan na isuwero ka doon kay nanay mo. Pagkalipas ng 9 na buwan o 7, nabuo ka na tao. Oh, ayun po ang, o di sino na ang pinagmulan ng iyong buhay mo? Di siyempre, yung ama mo na. Ngayon, sinasabi mo, idiay ken ni Cristo o ken ni Jesus. Idiay, kakabsat, nga idiay tayon nga no mapan tayo koma ti husgado, kakabsat, ket agsasarita tayo, kakabsat, haanmon nga mapaneknekan nga pudno nga ni Jesus wenno ni Cristo iti naggapuanan dayta biagmo.
Kakabsat. Isu ngarud nga, haan dakayo piliten, kakabsat. Ipalawag mi lang, palawag ko lang. Adda kadakayo, kakabsat, nga umawat. Ngarud diay sarita ngamin ni Ama Martiniano nga kunana, adda iti Dios nga namarsua kunana iti tallo persona, nga isu ti langit, iti daga ken ni Adan, ket pagbibiaganyo, kunana, kakabsat. Ta uray itattan, kakabsat, agbibiyag tayon, adda tayon, dadakkel tayon, mangan tayon, kakabsat. Tuloy pay lang, kakabsat, nga bibiagen na tayo daydiay nga mannakabalin nga Dios, kakabsat. Isu ngarud daytoy, kakabsat, nga kunak, iti umuna, wenno iti alpha, kakabsat, awan iti nakaam-ammo iti Dios, kakabsat. Awan iti nakabigbig, kakabsat, kaniana. Gapu ngarud ta kayatna, kakabsat, nga mabigbiganna wenno mabigbigan dagiti kaputotanna iti Dios, kakabsat, ket kiniddaw na iti mannakabalin, kakabsat. Kiniddaw ni Adan iti mannakabalin nga kunana, "Ibendisyon iti anakko," kunana, wenno dagiti kaputotak iti talino. Kayatna nga maibendisyon iti talino, kakabsat, kadagiti kaputotanna. Napatgan diay nga kiddaw ni Adan, kakabsat, idiay. Naibendisyon iti talino kadagiti kaputotanna, kakabsat. Ngem saan nga haan da latta met nga naam-ammo, kakabsat, ni Adan nga inggana itatta, kakabsat, malaksid laengen kadagitoy, kakabsat. Ta iti napalabas, kakabsat, iti kaadda ni Ama Martiniano, managilud Damagan Talosi, kakabsat, nga nagpalawag o nagistorya, kakabsat, awan ti nakaam-ammo, kakabsat. Awan. Isu ngarud, kakabsat, idi, iti pannakaawat ko iti daytoy nga sursuro, iti alpha, kakabsat, iti Dios nagbalin nga tao, kakabsat. Ngem awan iti nakaam-ammo kaniana, kakabsat. Sino dayta nga tao nga Dios nagbalin nga tao, kakabsat? Iti nagan ken bagi, kakabsat, ni Adan, kakabsat. Ngamin, kakabsat, iti Dios addaan plano, kakabsat, nga kayatna, kakabsat, nga awagan tayo isuna iti Ama, kakabsat. Ket no haan nga agbalin nga tao isuna, kakabsat, haan tayo maawag isuna nga Ama, kakabsat, agsipud ta isuna ngarud dayta nga lawag, kakabsat. Dayta diay mannakabalin, kakabsat, nga Dios, nga daydayawen ti amin nga tao. Dayta nga lawag, kakabsat.
Iti alpa, kakabsat, iti lawag, awan iti ringna. Awan. Kakabsat, ta dayta ngarud dayta, daytanto iti pangkitaan, kakabsat, ken ni Adan. Daytanto ti pangbigbigam ken ni Adan, no sino ni Adan, kakabsat, daytanto lawag. Kakabsat. So, iti lawag, kakabsat, iti alpa, solamente adda ti gamin rabaw ti daga ni Adan, kakabsat, diay personal. Kakabsat. So, 934 years, kakabsat, nga adda ni Ama Adan, kakabsat, ditoy daga nga nagpamilya, kakabsat, ta nagpamilya. Ta, hantayo uliten didiayen panagpamilya na nga istorya nga mamarsua ta atiddog, ammo tayo amin, ammoyo amin dagidiayen. Nangngeganyo amin didiayen, kakabsat. Malaksid lang kadagiti hampay nga nakangngeg, kakabsat. Isu nga, ket magagetak nga kapilitan, ta no adda baro nga agdengngeg, kakabsat, ket siyempre, kayatna met nga maammuan. Isu nga ulitek, kakabsat, nga kunana gamin iti mannakabalin ken ni Adan. Adan, kunana, mangparsua ka kalanglangam, naiduma kenka, kakabsat. Lumikha ka ng iyong kawangis na iba sa'yo. Kakabsat. So, ang sabi ni Adan, "Wala akong kapangyarihan. Isa lang akong nilikha," sabi niya. Pero ang sabi ng, ang tinig ng Diyos, kakabsat, yung Diyos sabi niya kay Adan, "Adan, ang aking kapangyarihan ay iyong kapangyarihan," kunana, kakabsat. So, ang ibig sabihin, ang kapangyarihan ng Diyos ay kapangyarihan ni Adan. Kakabsat. So, dito na mapatunayan kung si Adan ay mayroong kapangyarihan. Kumuha si Adan ng sandakot na lupa, nililok niya. Kawangis niya, pero naiba sa kanya sapagkat babae. Kakabsat. Ang maikling salita, kakabsat, ang sandakot na lupa naging tao nang dahil kay Adan. Ito na po si Eva. Mayroon na ang personal po ng lupa. Kakabsat. So, Adan. Ano naman ang personal ng langit? Si Adan. Mga kapatid, si Adan ang personal ng langit sapagkat ang makapangyarihan na naging langit, naging lupa, naging tao, ito na si Adan. Naging tao na yung Diyos na makapangyarihan po. Nagkatawang tao na. Hindi naging tao, nagkatawang tao na. Oh. So, Ang bilin kay Adan, na gamitin nila ang kanilang kasarian na magpamilya. Nagpamilya si Adan at si Eva. O, nagkaroon sila ng anak. Sa dami, 8, apat na babae, apat na lalaki. Pares-pares, kakabsat. So, dito nagpapatuloy na ang mga pagparami. Kakabsat, hindi lang si Adan ang nagparami, pati ng mga anak na niya, na nagpares-pares, dyan na. Hindi ko alam kung ilan ang mga anak niya. Kakabsat, basta yun ang talakayin natin yung pagpamilya ni Adan. Hanggang sa mga kapututan ni Adan, ganun na din. So, 934. 934 na namalagi si Ama Adan dito sa lupa. Pero wala pong nakakilala sa kanya. Hanggang dang dumating ang mga kapatid ng mga anak niya ay isinakdal si Adan. Isinakdal, nadarum, kakabsat. Nadarum ni Adan, hindi sa dahilan na sila'y kumain ng mansanas, hindi po. Hindi yun ang kung bakit naisakdal si Adan, eh, sa pamamagitan po ng salita. Anong salita yan? Na sabi ni Adan po sa mga kapututan niya, binawalan niya na isa lang ang asawa, ang gusto na hindi na ayon na yung ginagawa nila eh. Sapagkat ang mga lalaki gusto nila, eh, sila ang kumain ng mga mansanas. Kahit hindi nila hindi na kanya, eh, ginagamit. Eh, nagalit. Ang sabi ni Ama Adan, hindi naman nagalit si Ama Adan, pero ang sabi ni Ama Adan sa mga anak niya, huwag ninyong gawin yan, anak. Sabi niya, sapagkat hindi na ayon sa Diyos. Diyos ka na na Diyos, sabi ng mga kapututan sa kanya. Dahil sa salitang Diyos nga, kung bakit naisakdal si Adan. Po, dahil sa salitang Diyos. Noong sinabi ng mga kapututan niya na mga anak niya na Diyos ka lang ng Diyos, ipakita mo sa amin ang Diyos para maniwala kami sa iyo, sabi ng mga anak niya. Eh, hindi maipakita ni Adan ang Diyos sa kanila. Doon nasakdal si Adan, na si Adan ay nagsasalita ng hindi niya mapatunayan. Yon. So, isinakdal si Adan. Po. Wala namang korte noon, pero mga hari, yung mga anak na niya kasi, matatalino na sila, mayroon ng hari.
Hari-harian, asat. O, bawat, hindi ko alam kung anong anak niya ang naghari-harian o mga apo niya. Kasi nung unang panahon, mga kapatid, nung dumami na ang tao, o siguro nanonood naman kayo sa libro, di ba? Maraming palasyo, ganun. Yun na yung mga talino ng mga anak ni Ama Adan. Patayo sila ng palasyo, kasi may kung gusto niyang sakupin ang palasyo ni Dalmasio, o maraming soldado yung hari na sumakop sa mga palasyo ni Dalmasio, o hanggang sumuko si mga sundalo, maging sundalo na ni Jonathan. O kung si Jonathan ang gusto niya sumakop, lahat. Pag natalo na si Dalmasio, sumuko na ang mga sundalo na ni Jonathan ang mga sundalo ni Dalmasio. Ganon ang nangyari sa unang panahon, mga kapatid. So, matatalino nga yung mga tao. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, patuloy pa rin. Mga kapatid, bakit? Tingnan nyo sa Russia at Ukraine. Oh. Ang yaman na ng Russia, gusto pang sakupin ng Ukraine. Oh. Para ang Ukraine, pag sumuko si Yamsky, ang pangalan niya, yung pangulo doon sa Ukraine. O di si kay Putin na. Pag natalo si yung pangulo ng Ukraine, o kay Putin na yon. Lahat na ng ari-arian ng Ukraine, o kukuha iti Russia. Nasas. Pero ayaw magpatalo ang Russia. Katulad ng Israel. O di hanggang ngayon. Kaya nga yung himno namin, yung balita sa gera, walang hinto. Patuloy. Po. So dito kakabsat dito ang yan po yung dahilan kung bakit ipakilala namin po ang Diyos na tunay. Po. Sapagkat lahat ng mga tao hindi pa kilala ang Diyos. Ano po ang Diyos na nasa inyo? Po. O, yung buhay natin. Po, ito ang Diyos na mayroon sa ating lahat. Mayroon sa iyo, mayroon sa buong mundo. Pero walang nakakilala itong buhay. Ang alam lang natin, hininga lang yan.
Po. Kaya magpasalamat po tayo dito sa katuruang ito sapagkat maipapakilala sa inyo ang buhay na mayroon sa atin. Po. Ang buhay na mayroon sa atin ay Diyos. Pero hindi ito yung Diyos na makapangyarihan, hindi. Mga kapatid, sapagkat iisa ang Diyos na makapangyarihan, andyan kay Amang Adan. Po. Yun ang umpisa. Si Adan po ang templo ng Diyos. Po, para kung maunawaan at malininyo at unawain. Po, sapagkat ang sinasabi ng matalino, ang templo ay doon sa simbahan. Po, ang templo daw ng Diyos ay doon po sa simbahan. Po. O, yun ang sinasabi ng matalino. Pero hindi po. Ang templo po ng Diyos ay si Adan. Sapagkat iisang Diyos eh. Mga kapatid, hindi nila nakilala si Adan. Po. Ngayon, ang sabi ng mga iba na mga pangulo ng relihiyon, katulad ni Eli Soriano nung may nabubuhay pa, ang sabi niya, ang templo daw ng Diyos ay tayo. O mga tao, sabi niya, ang templo ng Diyos. O di ang dami na ng Diyos. Kung tayong lahat ay templo ng Diyos, napakadami ng Diyos. 8 billion. Po. Ah, hindi pwede yon. Ang anak ng Diyos, yun pwede. Anak ng Diyos ay bilyon na. Po, bilyon. Po, bilyon. Mga kapatid. Yun, wala pang isang bilyon. Bilyon pa lamang. Kakabsat. Kaya, ipapakilala namin sa inyo, sa pamamagitan pong katuruang ito, sasalaysay ko sa inyo po, na iisa lang ang Diyos. Mga kapatid, si Adan nga ang templo, ehemplo at mostra. O, si Adan ang pagtaengan ti Diyos, kakabsat. Di nagtaengan ti Diyos. Ni Adan iti ladawan, kakabsat.
Taeng. Taeng ti Dios.
O, isu na DJ kakabsat ti
Taeng ti Dios.
ni Adan. Kakabsat iti Diyos ket sao. Kakabsat.